Hello mga kasanrio, it's me Melody.
It's me, Kurumi.
And we are the Sanrio Squad.
Neo Squad.
Yay, magkasama na kaming dalawa.
So guys, ito yung tutor namin kayo dito sa bahay.
Ito yung hagdan.
Ito yung sala.
Sala yan.
Ito naman yung tambayan namin para makita namin si Robert.
Tambayan. Ito yung mga med kit.
Kahit sino. Dito sa baba naman tayo.
May mga food dyan.
Merong food.
Food.
And wala lang. Ayun lang. <laughs>
Tapos may ano pa. Ito oh.
Saan?
May mga med kit. Tapos sala pa.
May medkit, tsaka may sala uli.
Yan.
Tapos dito, may terrace uli. Si, tapos dito yung hagdan. Talagang secret, no?
May T V.
Aray.
Oy, Hana. Pengi Robux.
Dapat hindi. Dalawa to. Sanrio Squad.
Yan, kunin ko tong ilaw. Kala ko nalaglag na ako eh.
Ayun si Robert!
Mama!
Ayun si Robert! Ano daw? Kita mo sa tasa ng name ko may kum Oo, B, may computer. Oo.
Computer siya. Hubert, magsipol ka nga. Pay.
Bago lang yun, di ba?
Tagalog yan. Pay dito sa mga pagkain.
Ano? Kain tayo?
Dito.
Inom tayo ng water.
Kasya kaya yung puto.
Huwag tong ano ah.
Yung. Yung. Ha? Ano? Asan?
Yun. Wait lang, Pay ah.
Ay!
<laughs> Kuha lang ako ng
Tara.
ano.
Wait lang, kukuha ko ng hagdan para pangtawid natin. Kukuha ko ng mga ano.
Hindi, gagawa ko terrace eh.
Ako gagawa rin ako terrace.
Ay!
Ay, sorry, B. Ha? Na-block kita eh.
Hindi naman ako
Dapat kasi talaga i- aano ko yung name mo, i-customize yung name mo. Eh, napindot ko yung block, na-block kita.
Okay lang si Pomporin ka muna. Okay lang daw, Cyril.
Oo. Sige, sali ka na.
Mag-join ka na kay Cyril kung i-friend mo siya.
Hindi, naka-block din eh.
Ha?
Naka-block eh.
Wait lang. Paano yan?
Kaka-join ka naman din eh.
I-block mo rin ako dyan.
Hindi, wala ka na. Wala ka na dito. Eh, binlock mo ko. Wala ka na dito.
Kaya nawawala yung ano ko.
Friend.
Live, pwede ka naman mag-leave pero mag-join ka rin.
Kaya, pwede kita mahanap.
Sisipol ulit ikaw. Ni, nalaglag na naman. Pay, kuha nga ikaw ng pagkain.
Di ba ikaw to?
Oo,
Sa puro mo.
oo,
Ah.
yan.
Bawal, bawal kita ito kasi un, unblock ko na lang.
Be, mag-ano muna ko, di ba? Paano kita mahanap?
Mm-mm. Sisipol ka ulit. Di kasi ako makasipol eh.
Sige, hanapin mo ako, ah.
Doon ba?
Hindi, nag-leave mo na si...
Brookhaven na lang tayo.
Hindi.
Diyan na lang maganda lang siya.
Nag-leave po si ano, si Kuromi. Kasi may sasali pa si...
Dapat nagkukulay kayo. Kunyari, ikaw pink, tapos ikaw ano, violet, para ano.
Nga. Magpapalit naman ako eh.
Wait, alam ko yun.
Samantha Jane yun eh. thirty-one.
Yung tablet mo.
Pay, may taas! Gagawa ng taas.
Oo.
Paano i-ano?
Paano yung ano ko?
Yung palitan yung pangalan.
Ganito oh.
Papalitan yung pangalan.
Ah, pangalan.
Mm-mm.
Oh, bigay mo ano, si Siri kay ano, Antonella.
Ano yung pangalan mo?
J. Three lang.
Okay na yan. Yung iba nga ano eh, hindi nagpapalit ng pangalan eh.
Bibili tayo, bibili.
S K
Okay na.
M O Na-block mo ako?
Ayun, tapos N A.
Wait lang. Ano go?
Di na sinabi.
Ha? N A.
N A ulit.
Tapos N T.
Eh?
N T. Tapos H A.
Ano?
H A.
H A.
Tapos guhit. Guhit.
Go.
Tapos ano, J I. Ay, J I. J A pala.
J A
Tapos N E.
N
Tapos three one.
twenty-one. Ito ka, di ba yung ano, sumali ka din sa
Zia. Ma-unblock yan.
Accept mo ko.
Lamig na. Hindi, saan kayo? Ligaw. Diyan, takot ko sa ligaw. Nagkata nga lang ba? Kung doggy.
Join ka na sa akin, ha.
Kagabi nga ano eh, nakakita siya ng ipis.
Saan mo sa garapon?
Ah, three zero, three thousand eighty.
Tinatawag lang na three zero zero eight or three thousand eight.
Hmm. Sino kayo nagpauso ng Roblox? Si Min, yung M L, si Minty. Hmm.
Uy, namatay ako. Char.
Sabi na nga yun.
Hanapin mo ko sa Irel.
Hanapin mo.
Hanapin mo ako, magsisipol ako, oh.
Pandi. Saan yung pangalan mo?
Nandito ako sa may bathtub.
Sipon nga ulit.
Wait lang, ayaw pa.
Umaga ba?
Mm-mm.
Umaga?
Ba't di ko makita?
Uy, hanapin niyo akong dalawa.
Oo. Wala ko dyan.
Reset nga ako.
Nandito sa may kitchen.
Wait lang ah, reset lang ako.
Sa tapat ng building.
Reset lang ako.
Kaya, ayan kasi.
Kasi di ako makasipol eh.
San...
Sabihin nyo, naglalag.
Ayan, San...
Putek na yan, dulas ng kamay.
Eh!
Nagano gabi?
San...
Mm-mm.
Uy, Sanrio ba?
Ano? Mamaya ka na mag-weapon pag nandun tayo sa bahay na yun. Okay. Sipol ka.
Ano, tayo ka nga.
Hindi, eh.
Tapos, ano kayo ni Pay? Tayo ka, Pay. O, suot mo yung P A niya. Hindi, para magkano lang sila.
Bawal! Bawal ka magtsinelas, pangpatangkad yan, oh. Pinapatangkad mo lang, eh.
Pay, si Paul.
Wait!
Uy, wait nyo lang ako.
May tao si Ro... Si Hubert! Ah! Ah, andyan si Hubert.
Hmm.
Wala na akong mamamatay ako. Pinapatay ako ni Hubert. Pinapatay ako ni Hubert! Wala na, pinapatay ako ni Hubert. Huwag ka na lumabas. Pumunta ka na sa bahay mo.
Wag na.
Sa Brookhaven na lang kasi tayo.
Huwag na rin sa Brookhaven, nakakainis wala. May nagbobomba.
Wala.
Wag na.
Dito na lang para pagka nagmaghirap ka, tas
Ano ba yan?
Ano ba to? Uniform?
Kanino yan?
Si... Ay, oo. Ano ba? Ah. Tama lang yan kasi pag ano, papagartera natin pa haba. Anong size to?
Pay, si Paul.
Wait lang. Pinapatay na ako ni Hubert.
Ano to? Pinatupian mo pa to? Pinatupian mo?
Okay lang yan.
Ganyan talaga to?
Ako babawi dyan.
Oo, oo. O pinatupian mo? Sobrang haba. Oo, maano din sa kanya. Anong ano to, large?
Ayun, nakita na kita, Pay.
Store is now closed. Please exit the building.
Tara na, Cyril!
Ano
<laughs>
Store is now closed.
La, naglalag ako.
Please exit
Talon, talon.
Store is now closed.
Dito, dito, dito.
Exit the building.
Wait lang, wait lang.
Store is now closed. Please exit the building.
Dire-diretso lang kasi dumire-diretso ka lang.
Store is now closed. Please exit the building.
Ayan na, hinahabol ako ni Hubert. Ayan,
Store is now closed. Please exit the building.
bilis! Nandiyan na si Hubert.
Store is now exit the building.
Yaan mo, may medkit doon.
Kita na kayo?
Mm-mm. Kailangan si Sipol lang eh.
Sana.
Hindi, naglala. Bilisan mo, Cyril.
Oo na, binibilisan ko nga eh. Wala na si Hubert.
Wala na. Hindi na tayo nahabol ni Hubert. Maglakad na lang tayo, tara.
Tayin niyo ako, maglalag ako.
Ito, Bill.
Hindi yan.
Maglalag ako, wait lang.
Hanapin ka namin mamayang umaga kasi paggabi.
Papatayin ka talaga, kawawa.
Papatayin na, papatayin kami dalawa. Saan ka, Cyril? Patayin mo ko.
Be, kuha muna tayo pagkain.
Nakita ko kayo eh. Nung naglalag ako, pinimikay. Nakita. Kaso hindi.
Bini Mikay?
Oo.
Mikay? Mikay ako?
Te, tala na.
Wait lang kasi, Cyril. Mikay, please mo ako na yung target.
Nasaan na kayo?
Tara na. Mamaya ka nga namin hanapin pag umaga. Nasaan ba?
Kasi papatayin kami. Ayan na, nandito na tayo. Kaso, nandito si Hubert.
Asan? Asan ka? Asan ka?
Nandito na, be.
Tara.
Nandito si Hubert.
Asan?
Ano ba yan kasi? Di pa sumu...
Lang, pinatay ko yung cellphone ko, naglalag.
Over.
Di naman yan makakatas. Dali! Pumasok ka na dito habang di pa tumatakas dyan si Hubert.
Ba't tawag niya Robert?
Pangalan naman talaga yun eh. Hubert eh. Ayan na guys.
Sana all.
Ayan siya. Huwag ka na mag-emote pay. Tapos na tayo mag-intro.
Ano ba yung emote?
Kailangan kasi mag-intro eh. Kasi nakikita ko mag-i-intro yung mga squad. Ganun. Hindi ako makaakyat. Ay, makalabas.
May sta may taas naman, wala namang mga kama. Hindi naman.
Eh di dapat gumawa kayo ng ano, ng kama.
Uy, Cyril, mag-med.
Wala akong ano.
Hello, umaga na. Hanapin niyo na ako.
Uy, Pami Day! Papatayin tayo mag-S C P kahit umaga. Di, di, bilisan mo.
Kayo lumabas kasi ano, medyo ano pa. Papatayin kayo niyan.
Kakain muna ako.
Wala, binibigyan ako ng mga taga-Tagalog.
Tapos yung cellphone.
Pera nga.
Te, mag-medkit ka. Tignan mo yung buhay mo.
Saglit. Paano ba kasi?
Iinumin mo lang yun.
Ayan. Mainit ang cellphone ko, Peg.
Costume mo lang.
Ewan ko.
Ewan ko.
Yan. Ano yan? Roblox.
Mainit yung cellphone ng Roblox. Sirain na kaya ito.
Bia. Bia.
Na.
Yun o. Kunin ko yung ilaw dyan sa baba. Mami, di papatay na tayo ng mga S C P kahit umaga. Lalagay ako ng...
Na. Ay,
Kaso di mo ako
saan? Hmm.
Sa, paano ka makaka-join yun? Eh di pag nag, ano ko, nag-leave, di na tayo makakahanap ng base.
Gawa na tayo. Ano ba pangalan mo?
Ano? U P, lang tingnan ko dito.
Ayan.
Mm-mm.
Wait lang. Yung totoo mong pangalan.
Cyril seven
Wait lang. Naglalag. Wait lang. Teres. L. Ay, putik.
seven four nine four nine four
Seven, four, four, nine.
four.
Ito.
Mm-mm.
Ay, binlock mo ako. Kailangan add mo ako. Please.
Ah, baka ikaw nag... Eh, ikaw nag-ano, oh.
Ay.
Block sa akin.
Sorry. Yan na.
Leave ka na lang.
<laughs> Ang papakain ka biya ng pansit, ha? Ha? Magre-rejoin na tayo.
Daddy. Nasaan daddy?
<laughs> Uy, malaglag ka! Uy! Ah. Ano?
Binibenta ko to ng lima. Lima. Meron ng dalawang Nomi.
Baba!
Meron ng ganyan.
Ay, makaka-join naman pala ako.
Yeah.
May friend ako eh.
Meron na. Meron.
Ah, uy! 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 Si Bia!
Taglilima lang yan.
Si Bia! Pay!
No.
Pay, kun, kun, si Bia!
Sabi ko sa'yo. Lima rin to. Lima, limang piso, lima laman.
Ay.
Tapos lima rin to.
Ang baba na.
Lima rin to.
Lang.
Tapos lima rin to.
Accept. Ay, baba daw siya. Baba.
Kina, na-accept na kita.
Accept.
Mm-mm, ayun o, Zia.
Lang.
Join, join ka sa akin, magjo-join ako dito kasi in-add friend niya ako.
No. Daddy.
Nan, siya may-ari ng bahay. Nakitira lang ako.
Yun na naman. Two. Saan na? Accept na?
Accept na.
Lang.
Okay.
Biye, biye, biye.
King.
Biye tayo. Yung cellphone pag naka-Roblox.
Bloody Night yan. Di ba? Bloody Night ba? Bloody Night ba?
Layaw. La. Lalag ng cellphone ko.
Wait lang nga, mag-reset ako. Ayan guys, nag-rejoin ako kasi may nag-block. Binak niya pala ako.
Nasaan ka na? Nandito ako.
Ay, mag-leave muna ako. Join ako sa'yo.
Ay, no. Tara, Siren, doon tayo.
Tara.